Pangilang salang mo na yan, sir? Pangapat? Sige, kaya mo yan. Last chance. Okay. Honda A D V one sixty. Pangapat na salang na. Puno ng kaba. <laughs> Dapat kumain talaga ng malaki doon. O, yun, o, yan. Okay lang yung guhit. Para di mahirapan pagdating dito.
Sir, kunin mo dito ang uli. Sige pa.
Ay. Ano? Tapos manipis lang yung kain dyan, oh. Yan, oh, para makaliko agad. Ayan. Very good. Kasi pag malaki ang kain mo, mahirap ka makabalik. Ganun pa rin. Liko agad. Liko agad. Liko agad. Di, anak ko. Sir, kunti na lang. Gayahin mo yung dito. Manipis na kain lang. Isa pa, isa pa. Kaya mo yan. Pahinga muna. Hinga malalim. <laughs> Hinga malalim, sir.
Konti na lang, oh. Last na lang.
<laughs> Kunti na lang dun, oh. Gayahin mo yung dun. Kanina. Okay. Panglimang salang. Panghuling pagkakataon. Manipis lang yung kain. Liko agad. Liko agad. Sige. Naku, wala talaga. <laughs> Sige. Magsawa ka dyan. Sige, tuloy lang.
Okay naman, sir. Nakakabahan na sa
Wala, di, di talaga kinaya. Kabado twenty. <laughs>